Hindi. Kasi mas gusto nila yung umano sa fixer <laughs> kasi mas mabilis. Oo. Pero pag okay naman na ano, ikaw yung mag-ano, kahit hindi ka dumaan sa fixer.
Ay, hindi mawawala. Kasi kung sa gobyerno, marami nga ano eh, an- yung hindi maalis ang kurap eh. Kaya until now, ganyan pa rin. Pero yung kura, yung, yung mga fixer na ganyan, siyempre gagawin ng mga, ng mga tao na ano, gusto nila yung mabilisan. Kaya nag-aano na sila ng fixer. Kagustuhan din ng tao yun eh, di ba? Kung paano, kung mayroong may mga fixer. Kaya hindi maalis yun.
Kalakaran na yan talaga.
Hindi ko lang alam, sir, kung kuwan. Hindi siguro yan. Kasi hanap buhay nila yan eh.
Sa tingin ko hindi na mawawala yan. Ta, nakasanayan na yan eh.
Hindi na maiwasan ganyan. Hindi na basta-basta mawawala yan. Siyempre, kung mga iba, yung hanap buhay din nila pag minsan. Siyempre, di, dyan din naman nila inaano yan eh. Kaya hindi mawawala yan.